Hello everyone! How are you every guys? Hello mga mare pare! I hope nakita ninyo ang episode 3 sa among video nga gi-upload, no? Nga medyo dugay-dugay na po kay to 2 years back or 3 years back to nga mga video. <laughs> So, mo <laughs> sa tano kay ang ato ang boses baka dili man gud kagandahan, no? So paminaw lang mo diha. So, kana nga mga video kay nami gi-check ana, nami adtuan. So, actually, wala mi sa highway mi agi. Mi shortcut mi. Pero mao ni ang shortcut na basta man dugay manabot man. Lisod man siya. So kana inyong mga nakita kay na-amaze lang ko, no. Kana nga mga time, mga moment, mga chu-chu-chu, kanang alingiing siya nga mga moment, no. Alingiing siya kay tungod kabalo na ka sa Pilipinas, tropical season and like this and like that, no. Pero ma-amaze man gagod sa kanang ganing dugay gani ka wa ka uli sa Pilipinas. 5 years ka wa ka uli or maybe feeling ko 7 years ka ano nga wala mi ka uli. Kay naabtan og pandemic, di kasal man gud mi 2017. So, pag 2017, tapos tamanik di 2017. Tapos mga 5 years old akong anak na tayo, no. 19, 18, 19, 20, 1, 2. So, 22, 2022. So, mga anak. So, kana anak, misaka, mi og kanang, kuan anak, murag misaka mi buntod. Pagsaka na mo buntod, kat muna siyang kanang tulay. So, kung kinsay taga, asa mo niya dapit? Kung kinsay taga Julita, padulong man niya na sa The Family Farm ang gud to, no? Among adto anami i-check bang nga kana ganing mura siya resort gud nga somehow exclusive siya ba kanang ginaparentahan gani sa kanang mga datuon.
Sana all.
Nya, kay kani among adtuan karon kay kuan man kana aning gusto mi maglipay-lipay, mag-enjoy, tapos yeah, you know what I'm saying, guys, you know. <laughs> So kana siya makita ninyo ang river, no, nga wala siya kuan. Luoy siya, wala kay siya tubig, pero pag dako ng tubig, kita ang luoy kay ang tao mo ka anak na dito sa mga balay gani nga kana ganing na mga nasa mga kuan na mga Nang duol ani nga mga area kay mulapaw pud daw ni.
Unsa magyud?
Mulapaw. Sir, patakan ako story nga mulapaw, no. Basta ay, I'm sure ko mulapaw ni pag mudako ng tubig di ka nang magbugang ganing kanang kusog ka ahadyo. So dugay-dugay pud ni siya nga video, no. Tanaw-tanaw lang gud mo diha gud mo lang gud danuroy lang gud mo gud. Dili gud ta kanang mag-shift-shift dayon sa video. Ang pagbakasyon biya, no, kay mao biya na ang pag kanang ganing imuhang gina-feel ang moment sa imuhang bakasyon. So kana makita gyud kag ngita gyud ka mga sagbot. <laughs> So kanang nice man gud tan-awon nga gikan ka sa Saudi Arabia. Tapos ang imong makita kay puro kuan lang kanang puro plain disyerto ang mga balay, color sa balay diri kay puro kuan, puro color cream. So oh, naabot na dai mi. So kani siya nag-vlog gyud na siya, no. Vlog gyud na siya kay ako ginunta na siyang i-upload anak nga mga year. Pero wa man na-upload, wa pug ko kabalo kung na-upload ba kay kani akong Facebook account. Akong previous Facebook account na. So Wala ko kabalo kung asa ko magsugod. So mo niya mong check niya kuan rentahan kay nay na man ata na celebration. Para siyang celebration sa kuan, celebrations bas birthday siya at the same time yung kaning surprise gift na pud sa amo nga ako ang manghod naka asar sa iyahang profession as lab tech, as medical laboratory scientist. So kani pud nga mga moment kana siya human na mong check didto sa resort. So niadto pud mi aning auntie, tita, amot lang jud kay wa jud ko nasayod jud kay malimtaron kay kani identifying of kana gani mga relatives, paryente, lalo na kanang mga first time pa nimo na himamat gani. So pasensya lang mo sa ako ang boses ha, kay ako ang gituyo kay di ko ganahan makadungog sa akong normal nga boses in town. Okay lang ba mo diha? So kani akong misis, grabe kay ko ani sa iya. Kabalo ba mo ang kanang sakyanan? Kay manual na siya nga sakyanan. Ako dili ko kabalo mag-drive og manual, pero kana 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 oh, kana maskin ko walik walik ko anan sige ko ano manibila. Nara may gihatod na nga chocolate ano ana dapat kung gikan ka og kana ganing gawas tapos na kay bitbit, kung na kay bitbit, pero kung wa ka bitbit dili ka moadto kay wa ka ihatod, no. So mao na siya. So kani naghilak na akong anak, pero nami surprise anak niya kay di ba naman mi check niya kanang resort. So anak mi sa iyaha na ay mo abot niya package. Hulata ang package kay tungod dapat ikaw ang mo dawat. Pero wala siya kabalo nga ang akong ate anak nga time padulong na sila. Gikan sila og Davao City, nagland ano lang sila, nagland travel lang sila together with my sister's husband and my father and my mother and my sister. Kay kana siya nga mga weeks, taka taka naman kong story si boy. Kana siya nga mga, ayan, naabot na sila. Kana nga mga weeks, murag bag-o ni gawas ang result sa <laughs> ano, medical laboratory scientist result no sa PRC. So, ano, nag-open na sa akong ate on. Happy na akong anak. Kay ano daw like package ang nikuan. Oh, pasensya na nako ang kalbo diha. Ay, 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 na kay tutok. O, basig inyo pa nang ibo backward ulit kay para makita kong kalbo. Pasensya ay na inyo. Kay liwat yun akong anak sa kuha. Tanaw, tanaw. Bata pa kasi Japan ako. <laughs> Iyan. Oh, na-surprise sila. Oh, na-surprise akong anak. Kaya na iyang Tita Kimi. Ah, mao na na karon. Mao na na akong giingon nga magimamat yung tagtarong. So wala tayo up ang ubang mga video. Kay daghan pa kayo niya ako i-upload. Mga 365 ni.